Na natin kumain dahil diet tayo. Panay na lang tayo kasi kain eh, tumataba na tayo. Naalala ko pala, may kong taugi. Oh, luto tayo ng taugi. Meron pala akong gulay na taugi. So sayang naman ito kapag masira lang na mahal pa naman. Tag 7 riyal pa naman yung 7 sar pa naman yung konting-konti lang oh. Oh, kaya lutuin natin. Kaya nagluto na lang ako ng gulay. Yan. Meron tayong repolyo. Patsamba lang yan. Bahala na. Basta meron tayong gulay. Merong carrots. Nalagyan ko ng carrots. Nalagyan ko ng maraming repolyo. Basta may gulay lang tayo. Oh. Tapos ilagay natin ang ating taugi. Ay, naku. Lagyan ko ng maraming toyo. Ah, maraming toyo. Maraming sabaw ba? Kaya para maglambot-lambot pa. O, ilagay natin ang ating taugi. Bahala na na anong recipe yan. Basta yun na yun. Basta niluto ko lang siya na ganyan. Lagyan ko ng taugi. Para lang may gulay tayong makain ba. Gusto ko ng gulay. Ang sarap, di ba? O, diskarte lang. Para makakain tayo gulay.